Hi guys! Magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po, magpapakain ako sa aking mga tabitbit sa oras ng kainan nila. Ito guys ay dukot. Ayan po. Sobrang na-excited na naman yung dalawa kong uh, baby doon. Si Micaela at saka si Heso. Ito guys. Kain na sila. Siguro pasado alas sais guys. Ayan po. Unahin ko na sila guys para manahimik sila guys. Kasi pag hindi ko sila bibigyan guys. Ayan po. Ayan. Sumusunod yung mga iba kong baby. Ayan po, hindi na sila mapakali guys sa pagkain nilang dukot. Ayan po. O, Micaela. Heso, ito sa iyo anak. Ayan po. Ayan po. Ganyan po sila kumain yung mga anak ko. Mga guys. Magandang magandang gabi, gabi sa inyo ulit. Magpapakain naman tayo sa mga ating mga baby na hindi sila mapakali guys. Ito yung pagkain ni Enzo. Ayan po guys. Tuwang-tuwa naman sila guys. Kasi marami naman silang kakainin guys. Ayan po. Kontrolin ko lang si ano, si Toy Toy. Kasi minsan guys, hindi niya nauubos. Ito si Abby. Si Macdo ang pinakamarami guys ng pagkain. Itong baby ko na to. Pag natutulog ako guys, sila yung katabi ko gabi-gabi. Itong mga baby ko, mga pet, mga, mga, mga pitapit. Ayan po. Ito guys, para kay Macdo. Maubos nila ito guys. Kaya, pag may mga dukot na sila guys, sa mga nagtitinda dyan sa ibaba, tinatawag na po ako guys, na kukunin ko na. Kaya laking pasasalamat ko din sa kanila guys, kasi malaking tulong ito sa akin guys, sa mga baby ko. Ayan po guys.
Kasi sayang naman guys. Ayan po. Mauubos yan ni, ni Macdo guys. Kasi siya yung pinaka big boy ko guys. Ayan po. Ngayon, unahin ko si Enzo, yung aso kong bulag. Siya yung laging, ayan na po sila guys, hindi na sila mapakali. Akala mo guys, ayun si Enzo guys, bulag na yan yung aso ko na yan guys. Kaya siya yung lagi na sa itaas guys. <laughs> Halika na anak. Yeah! Ayan po. Oh, dyan, yan na anak ko. Ayan na po, kakain na si Enzo. Ganyan po guys, sila kumain. Parang napakasarap yung pagkain nila guys. Para sa kanila. Ito, Toy Toy. Ayan po kay Toy Toy guys. Ito, kay Abi at saka kay Amir. Maghintay kay anak ko ah. O, ito Abi. Ayan. Meron pang na ano, um, ubusin mo yan anak ah. Ganyan po sila guys, kumain yung aking mga tabitbit. Ayan po. Si Abi, si Amir. Yung pinaka big boy ko guys, ito na. Dito ka anak ko. Mm. Ayan po. Diyan po kumakain si Macdo lagi guys. Kasi pinag-iingatan ko rin na hindi sila mag-away-away guys. Kasi siya yung pinakamalaki. Tapos sila eh maliliit lang. Wala silang kakayanan na makipag labanan kay Macdo. Siya, si Macdo po yung pinakabata. Ay, hindi po pala. Sorry po. Si Toy Toy. Yan ang bunso ko, si Toy Toy. Ayan po, ganyan po sila kumain. Yung aking mga baby. Ayan po. Si Enzo. Parang napakasarap guys. Yung kinakain nila, parang ang sarap-sarap talaga. Ayan po. Ayan po, yung aking mga baby. Ayan po sila. Ganyan po sila kumain. Mga guys. Ayan po, naubos na nila Micaela. Guys, ang kanilang pagkain guys. Ayan po. Malinis na malinis po guys. Ganito po yung aking mga baby guys. Ayan po. Malinis na malinis ang kanilang plato. Kahit wala silang ulam guys. Kaya dyan rin ako na ano sa kanila guys. Love na love ko yan mga yan.
Kahit simpleng buhay lang namin guys. Ang importante guys, malayo sila sa sakit. Ayan po guys. Ibabad ko na guys para madaling hugasan. Ayan po guys. Ayan si Inso ko na bulag. Bulag itong aso ko na ito guys. Kasi yung isang mata niya natanggal hanggat sa naapektuhan po yung isang mata niya na hindi na po siya nakakakita. Dawi na maglalakad siya, minsan nagagalit po ang kanya, ang kanyang mga anak kasi siya yung ama eh sa mga baby ko na dalawa, si Amir at saka si In, kay, kay sa, ay kay Amir at saka si kay Abby guys. Guys, hanggang dito na lang po ang aking mali, ang aking video. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag kalimutan po na mag-subscribe sa aming maliit na channel. I love you guys and God bless all. I love you. Bye-bye.